Dito tayo. Dito tayo iinom.
Nga. Iwas tayo sa malakas magpulutan.
Oo. Kasi yung mga kasama natin dun, malalakas sa pulutan, no?
Tayo tayo na.
Dito tayo sa malayo para hindi tayo masundan.
Akin na ba?
Tayo na.
Sige nga, subukan mo.
Teka lang pare. May padating.
Ah, pare yun.
Sino pare?
Oh, nag-inuman pala kay pare ah.
Paano masabi?
Masarap yung pulutan nyo ah.
Oo nga eh.
Upo na. Sige, upo na. Tagay tayo.
Ha? Oh, nakakaya naman sa inyo eh.
Sige, upo na.
Sige, huwag kang mahiya.
Hindi ka nagbibiro.
Hindi.
Hindi, upo na, upo na.
Sige, sige.
Ikaw eh. Upo na.
Ay! Kumakain ako doon ng bayabas sa daanan eh.
Alam naman namin makikita mo kami dito eh.
May sakto lang.
Walang ibang pulutan.
Yan na.
Eh, ito nga lang
Chichirya?
Pwede na yan.
eh. Kasi, kunti lang to. Layo-layo nga ni Padi.
Hindi ako gaganahan yan.
Op! Tagay muna bago pulutan.
Hindi, pulutan muna bago tagay.
Yun nga ba sinasabi ko eh.
Yun nga ba eh.
Hindi, sige, okay lang yan. Sige, sige.
Ang lakas talaga ng pangamoy, no?
Paano masabi?
Sino pang amo? Ito po, bayabas.
Hmm?
Akin na to.
Shot puno.
Sige. Shot ka na. Dapat puno.
Chat.
Yan. <laughs> Punong-puno talaga eh.
Tanggalin natin may langgam.
Sige nga, subukan mo.
Nagsayang pa ng alak.
Malmal pa naman ang alak ngayon.
Ah! Sarap ng alak, pag libre.
Laylay natin to, baka kunin pa eh.
Tayo na pa rin lago.
Ako, sa akin na ba?
Para makadami tayo.
Oo. Yan.
Ayoko pa naman yung nabibitin.
Ah,
Ayan eh. Laylay natin to.
sa'yo na pa din guyo.
Ang pulutan. Baka kunin pa eh.
Oh, ano yan? Bakit ganyan? Kunti, may hiwa niyo yung lalamunan mo.
May rayuma pa yata kayo.
Nako. Hindi malulunod yung lamgam.
Wow.
Paano masabi?
Mamaya na. Nakatakot ubusin.
Bisa nyo, para pumulutan ako.
Ay, punong-puno.
Puno, puno.
Ganito uminom. Ganito ang tunay na uminom ng tunay na lalaki.
Malupit, malupit. Shot puno talaga.
Malapit uminom to. Shot puno.
Oh, sa'yo na. Oh.
Mm. Tingnan mo to.
Lasing na lasing na.
Lasing na lasing na, hawak pa yung pulutan.
Ano kaya gagawin natin dito?
Hindi. Itapon na natin yan. Oh, tingnan mo.
Oh.
Mamaya, mamaya. Nakakabangon pa konti.
Lasing na lasing na.
Uh-huh.
Isang shot, durog na yan.
Isa pang chat, durog na yan.
Sabi ko sa inyo, pag kayo nag-inom, ilagay nyo sa tiyan.
Mm. Oh.
Kaya ko, tingnan mo. O, tingnan mo.
Oh, tingnan mo, punong-puno oh.
Puno. Hindi pa ako nalalasing.
Mamaya bagsak yan.
Mamaya.
Ah, sarap.
Mamaya yan sa atin. Ano talaga gagawin natin dito?
Itapon na natin, di ba?
Sige, wala problema yan.
Itapon na natin dun oh.
Bukas ang problema niyan. Sige.
Oh, sige.
Tara.
Sino ate dyan?
Na, kaya ko ba?
Kaya mo pa?
Ayaw pabuhat eh.
Kaya ko ba?
Ate din nara.
Kaya ko ba? Kaya ko ba? Kaya ko ba?
Kaya pa daw. Hindi na kaya niyan. Buhatin natin.
Kaya ko ba?
Oh.
Dala yung pulutan. Masarap to, masarap.
Bitawan mo na yan.
Masarap to.
Lasing ka na eh.
Pagpulutan talaga. Ang takaw nito.
Masarap to. Masarap to.
Kaya na yan. Suka na. Bahala siya.